Ay, good morning, good morning. Ah, punta tayo doon sa ano, Station of the Cross. Arin kaya dyan? Ganda ng lugar, oh. Kaya lang, pag-abot ko man, ah, hapon, kita. Yan yata yung, yan, bundok na yan, akyatin natin. Oh, daming mga nakamotor, ah. Galing na yan doon. Para ka lang naman nasa ano, eh, kasi yung sa Bulkan. Alright. Baka yan, ayan oh. May paliko. This way. Ayan. This way. Diretso po. Salamat po. Station of the station. Ano bang gusto mo bumili ng tubig? Saan ka ba, baklay? Pag-abot, di ba nagtitigil sila dyan, no? Hindi ba pwede ang sasakyan doon? Nakalaog ang motor?
Opo, pwede po. Ah, baba po muna tayo sir para mag-register, tsaka kukuha ng vehicle pass. Pagkatapos sir sa station na yan, punta kayo dun sir sa may tent na white para orient, orient sa driver.
Mabayad? Ah, okay.
Wala pong bayad.
Ah, okay. Mano, registration.
Ma-register ko muna tayo registration ko.
Ano, uh, registration.
Ma-registration muna kami.
Ah, tapos ikaw sir, sa orientation, after orientation, pwede na kayo mag-abante pa kanto.
Si siya makadtong muna sa da, sa orientation.
Oo, duman na po siya. Ikaw sir, duman ka po sa ibang.
Ah, okay.
Tapos, patatanda na lang ma'am ng plate number kasi kailangan doon.
Baban. Ang picture mo na lang tabi.
Doon? Doon lang.
Punta muna kami dito sa ano, may
Taga saan kayo sir?
Santa Cruz lang kami.
Ah, Santa Cruz.
Ah.
Ah, po.
Okay, ba, duman muna kita sa doon sa Ibong.
Duman po kayo sir sa orientation. Oh, sa ibang hotel.
Ah, salamat. Ah, thank you. Thank you.